Kumpirmado ng SSS. Ang bagong pension program ay opisyal nang inilunsad at lahat ng impormasyon tungkol dito ay nasa website mismo ng SSS. Kaya kung gusto mong basahin ang opisyal na detalye, pumunta lang sa link na nasa ibaba ng description. Huwag mong palalampasin ito dahil ito ang pinakamalaking balita para sa lahat ng pensioners ngayong Oktubre. May bagong pension program at may PH 8 dagdag benepisyo na automatikong ipapasok sa mga ATM account ng lahat ng kwalipikadong pensioners. Sa video na ito, malalaman mo ang buong detalye. Sino ang makakatanggap? Kailan ito ilalabas at paano mo masisigurong kasama ka sa listahan? Kaya siguraduhin panoorin mo hanggang dulo. At kung gusto mong makita ang opisyal na announcement, nasa website na ng SSS. Ang link ay nasa description sa ibaba. Matapos ang ilang linggong paghihintay at mga usap-usapan, kinumpirma na ng Social Security System na ang bagong pension program ay bahagi ng mas malaking plano para mapagaan ang pinansyal na kalagayan ng mga pensioners. Marami ang nagulat sa anunsyo dahil hindi ito karaniwang bonus lamang. Ito ay isang konkretong hakbang ng SSS para masigurong may sapat na tulong ang mga nakatatanda sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin. Simula Oktubre, automatikong maiikredito sa kanilang ATM account ang dagdag na PH na 8 kasama ng kanilang buwanang pensyon. Sa panahong mahirap ang ekonomiya at tumataas ang presyo ng pagkain, kuryente at gamot, malaking tulong ang ganitong dagdag benepisyo. Maraming pensioners ang nagbahagi ng kanilang reaksyon sa social media. Karamihan ay nagpasalamat at nagsabing malaking kaginhawaan ito para sa kanila at sa kanilang pamilya. Para sa ilan, sapat na ang halagang ito para makabili ng maintenance medicine o pambayad sa upa. Para naman sa iba, ito ay simbolo ng malasakit at pagkilala ng gobyerno sa kanilang mahabang taon ng pagtatrabaho. Ayon sa pahayag ng SSS, layunin ng bagong programang ito na bigyan ng dagdag suporta ang mga miyembro na higit na nangangailangan. Isa ito sa mga pangunahing hakbang ng ahensya upang mapabuti ang serbisyo at mapanatili ang tiwala ng publiko. Ang siwalo na dagdag ay hindi na kailangang i-applyan. Ito ay automatikong ibibigay sa lahat ng kwalipikado. Wala nang pila. Walang form na kailangang punan basta't aktibong pensioner ka at may updated na ATM account. Matatanggap mo ito diretso. Kasabay ng magandang balitang ito, pinaalalahanan din ng SSS ang publiko na maging maingat sa mga kumakalat na pekeng mensahe online. Marami ng scam na nagpapanggap bilang opisyal na SSS page o representative na humihingi ng bayad o personal na impormasyon. Ang SSS ay hindi kailanman humihingi ng anumang bayad o processing fee. Lahat ng opisyal na detalye ay makikita lamang sa kanilang website, kaya tiyaking doon ka lang kukuha ng impormasyon.
Malaki ang epekto ng announcement na ito hindi lamang sa mga pensioners, kundi pati na rin sa ekonomiya. Ayon sa ilang eksperto, kapag may dagdag kita ang mga nakatatanda, mas nagkakaroon sila ng kakayahang gumasto sa mga lokal na tindahan at serbisyo. Ito ay nakatutulong din sa maliliit na negosyo at nagpapalakas ng daloy ng pera sa komunidad. Kaya't hindi lamang ito simpleng benepisyo para sa pensioners. Ito ay kontribusyon din sa pagbuhay ng lokal na ekonomiya. Ang SSS ay patuloy na nagmo-modernize ng kanilang sistema para mapadali ang pag-access ng mga benepisyo. Sa pamamagitan ng SSS Member Portal, pwede nang makita ng bawat pensioner ang kanilang mga transaksyon, schedule ng release at status ng kanilang account. Ang mga update tulad ng dagdag na PINA ay agad na makikita sa kanilang online profile kapag naiproseso na ng system. Ang transparency na ito ay nagbibigay ng kapanatagan sa mga pensioners na matagal nang umaasa sa kanilang buwanang pensyon. Sa mga barangay at senior citizens office sa buong bansa, marami na ring LGU ang nakikipag-ugnayan sa SSS upang tulungan ang mga pensioners na walang internet access. Ginagawa ito para masigurong walang maiwan sa programang ito, lalo na ang mga nasa probinsya o malalayong lugar. Maraming lokal na opisina ang nagsasagawa ng verification assistance para matulungan ang mga pensioner na i-update ang kanilang account details at masiguro ang tamang pagpasok ng benepisyo. Sa mga panayam sa radyo at telebisyon, ipinaliwanag ng SSS spokesperson na ang pondong inilaan para sa bagong pension program ay sapat para sa maayos at tuloy-tuloy na implementasyon. Hindi ito one-time fund lamang. Ito ay bahagi ng long-term adjustment ng SSS para palakasin ang kanilang social protection program. Ang layunin ay magkaroon ng mas sustainable na sistema kung saan ang bawat miyembro ay patuloy na makikinabang sa kanilang kontribusyon kahit na matapos silang magretiro. Isa sa mga pinakakaantig na bahagi ng balitang ito ay ang mga kwento ng mga pensioner na magsisimulang makatanggap ng dagdag na tulong ngayong Oktubre. May mga lola na nagsabing gagamitin nila ito para makapagpadala ng kaunting tulong sa kanilang mga apo. May mga lolo naman na balak gamitin ito pambili ng gamot o pagkain. Para sa kanila, hindi lamang ito pera. Ito ay tanda ng paggalang at pagkilala sa kanilang pinagdaanang hirap bilang mga dating manggagawa. Habang papalapit ang petsa ng release, inaasahan na dadami pa ang magpupunta sa mga ATM upang tingnan kung pumasok na ang benepisyo. Ngunit ayon sa SSS, hindi kailangang magmadali o pumila ng maaga dahil ang pag-credit ay isasagawa ng batch by batch upang maiwasan ang sabay-sabay na withdrawal. Ang sistema ay dinisenyo upang maging maayos at walang aberya. Kung may mga katanungan man tungkol sa status, maaari itong tingnan online o sa opisyal na hotline ng SSS.
May mga ulat din na ilang private companies at local cooperatives ay nagpaplano ring magbigay ng karagdagang tulong sa kanilang mga retired employees bilang pakikiisa sa SSS initiative. Nakikita nila ito bilang magandang hakbang para mapalakas ang moral at kapakanan ng mga senior citizens. Ipinapakita nito na kapag nagtulungan ang gobyerno at pribadong sektor, mas marami ang natutulungang Pilipino. Sa mga darating na buwan, pinag-aaralan ng SSS ang posibilidad ng karagdagang incentives tulad ng holiday bonus o year-end adjustment. Hindi pa ito opisyal, ngunit malinaw ang layunin ng ahensya. Mas palawakin pa ang tulong sa mga pensioners at siguraduhin na walang maiiwan sa bagong sistema. Ang CPH na ito ay simula pa lamang ng mas malawak na reforma sa pension structure ng bansa. Marami ring ekonomista ang pumuri sa inisyatibong ito. Ayon sa kanila, ito ay hindi lamang social aid kundi isang makabuluhang economic stimulus. Kapag may dagdag na kita ang mga retirees, lumalakas din ang consumer spending sa local markets. Ang mga sari-sari store, talipapa, at iba pang maliliit na negosyo ay direktang nakikinabang dito. Sa ganitong paraan, ang tulong ng SSS ay may multiplier effect sa buong ekonomiya ng bansa. Sa mga nakalipas na taon, maraming pensioner ang nagreklamo tungkol sa mabagal na proseso at kakulangan ng impormasyon. Ngunit sa bagong digital system ng SSS, mas mabilis at mas malinaw na ngayon ang paglabas ng mga update. Ang bawat miyembro ay makakatanggap ng email or text notification kapag naipadala na ang kanilang benepisyo. Ito ay patunay na seryoso ang SSS sa kanilang layunin na gawing mas makabago at episyente ang serbisyo. Habang papalapit ang Oktubre, mas nararamdaman na ang excitement sa mga komunidad ng senior citizens. Ang dagdag na PH na 8 ay nagbibigay ng pag-asa at kaligayahan. May ilan pa na ngang nagsabing ito ang magiging maagang pamasko nila mula sa gobyerno. Sa panahon ng krisis, ganitong mga hakbang ang tunay na nagbibigay ng pag-asa, simpleng tulong pero malaking ginhawa. Para sa mga umaasa sa buwanang pensyon sa kabuuan, ang bagong pensyon program ng SSS ay hindi lamang simpleng proyekto. Ito ay simbolo ng pagbabago at malasakit. Sa bawat pisong matatanggap ng mga pensioners, may kasamang mensahe ng pasasalamat at pagkilala sa kanilang kontribusyon sa lipunan. Ito rin ay patunay na sa kabila ng mga hamon, patuloy na kumikilos ang sistema para sa kapakanan ng mamamayan. Kaya sa lahat ng mga pensioner, siguraduhin na updated ang inyong account at ATM details. Walang kailangang bayaran, walang kailangang pirmahan. Otomatikong ipapasok ng SSS ang NABO, dagdag benepisyo sa inyong account ngayong Oktubre. Para sa kumpletong impormasyon, bisitahin lamang ang opisyal na website ng SS. Ang link ay nasa description sa ibaba. Doon ninyo makikita ang lahat ng detalye at mga anunsyo na direktang galing sa ahensya. Ngayong Oktubre, libo-libong pensioners ang muling makakahinga ng maluwag.
Mula Luzon hanggang Mindanao, bawat retiradong Pilipino ay makakatanggap ng tulong na magpapagaan sa kanilang araw-araw na buhay. Ang bagong pension program na ito ay hindi lamang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa dignidad, respeto at pangako ng SSS na patuloy na aalalay sa bawat miyembro hanggang sa kanilang pagtanda. Kumpirmado ng SSS na libang dagdag benepisyo at ito ay lalabas na ngayong Oktubre, isang buwan ng tunay na biyaya para sa mga pensioners ng Pilipinas. M.